Na! Ba't isasoli mo eh?
Teka lang, la.
Isasoli mo eh, napulot na natin! Ang dami-dami hugasan dito, hindi ba hindi ka maghugas?
Ha?
Anong ginagawa mo? Ha?
Wala.
O, ba't hindi ka maghugas? Ang daming hugasan dito. Anong gagawin dito? Sino maghugas ito? Ako?
La.
Oo, ikaw.
Oh, bakit?
Sandali mo.
Bakit? Bakit?
Ano?
Bakit?
Bintana, bintana, bintana. Bintana.
Oh.
Ito.
Bakit?
Nakapulot ako la.
Oh.
Di ba may kasi sigaw.
Mm. Mm.
Nakapulot ako ng pera.
Nakapulot ka?
Kapulot ka? Saan? Saan ka napulot?
Dito sa bandang ano lang, sa pagsakay pag ano ko ng tricycle, may ano ron.
Oh? Oh.
Nakuha ko lang.
Oh.
Magkano?
Magkano yung nakuha mo? Magkano?
Ito, maraming papeles la eh.
Ha?
Maraming papeles. Ito lang.
Ang dami!
Ang dami la.
Dami!
Magkano yan?
Three, ewan ko, eh, 100,000, tapos bali 300,000 la.
Dami! Ano gagawin yan? Ano gagawin mo?
Eh, para bala ko sila, isuli ko la eh.
Eh, wag na! Wag mo na isuli!
Bakit?
Napulot mo na eh, wag mo na isusuli.
La, kasalanan sa Diyos yan lang.
Ay, hindi. Hindi, wag mo na isuli. Napulot mo, hindi mo naman ninakaw mo.
Eh, malay mo, ako, eh, ako kasi nakita ron.
Ah,
Eh, sige, pwede ko na hindi isuli ito, pero ikaw yung tuturo ko pag ano, nagkahulihan sa pulis.
hindi. Eh, napulot mo na eh. Tsaka, napulot mo na, hindi na, hindi.
Oo nga, napulot mo na eh.
Ang masama niyan, ninakaw mo. Napulot mo naman. Eh, sabihin, ay, napulot ko eh.
Hindi,
Eh, hindi mo na alam kung sino may-ari niyan.
so ano gagawin ko natin dito?
Eh di, tabi natin. Ate-ate tayo.
Tatlo tayo na Sherwina.
Mm oo.
Sigurado ka lang, laki ng pera na ito lang.
Oo. Kasi hindi, hindi, hindi mo naman ninakaw yan. Eh. Napulot mo, tsaka hindi mo alam kung sino, pag- sino may-ari niyang pera na yan.
Oo nga, tama si Lola.
Oo.
Sayang ito eh, no? Hindi, suli ko to.
Eh, wag na! Ba't isasoli mo eh? Eh, ano?
Teka lang, la.
Isasoli mo eh, napulot na natin! Wag na!
Isusuli ko nga yan, la.
Wag na! Wag na!
Isusuli ko yan, la eh.
Wag na! Napulot mo na, hindi, hindi na pwede. Napulot mo na.
Eh, paano yan pag hinanap na ng mga pulis?
Paano mahanap ng pulis? Hindi naman alam ng mga tao na ikaw kumuha.
Oo. Huwag mo na lang sabihin.
Napulot mo. Huwag mo na sabihin.
Siguro, sigurado ka, hati-hati tayo dyan.
Oo, oo. Sige, hati-hati tayo dyan.
Hindi, susuli ko to.
Wag na! Wag na, napulot na mo eh.
Siguro,
Napulot mo na nga eh. Hindi mo, hindi mo na, hindi mo naman ninakaw to.
sigurado ka?
Napulot mo. Hindi mo alam kung sino may paghahari nito.
Eh di magkano yung lahat yan? 300,000 to eh. Ano ito, ano?
Paano yan pa?
Ha?
Paano yan? Anong bag yan?
Bag nga eh, napulot ko bin, dami laman.
Ay, ang dami! Hati-hati tayo dyan!
Ay,
Ba't hati tayo dyan? Eh, tatlo na nga kami maghahati dito eh.
Oo nga.
Bakit ba hati ka?
Hati tayo dyan! Ang dami naman yan!
Ay, hindi pwede. Soli mo na lang yan.
Ga- Ganon?
Hati, bakit isuli?
Soli mo na lang yan. Eh, ah, ah, kami maghahati tatlo, kasama ka dito?
Ay, di, hindi ba ako dyan kasama?
Hindi.
Bakit? Hindi ba siya kasama?
Ah, bakit? Hindi ka dito kasama.
Eh sayang naman lang, kagrupo natin yan.
Oo.
Grabe naman yan!
Eh, tatlo lang Tayo, maghahati tayo dyan.
Oo, hati-hati kami dyan.
Oh, oh.
Oh.
Paano?
Kasama na rin ako dyan kasi nandito ko sa inyo.
Wala ka. Hindi na, soli mo na lang yan.
Teka lang na.
Soli mo na! Ayoko! Hindi, soli na!
Ano?
Soli na yan, soli na yan.
Sigurado ka na?
Oh, soli mo na!
Nakala ko pa kanina wag isasoli.
Eh, nga, ate lang tayo tatlo, nakikihati siya. Ay, hindi, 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 soli mo yan.
Sigurado ka? Na, teka lang.
Soli mo na, soli mo na yan.
Oh, hello, what's up guys? No, for today's video. <laughs> So, may naisip na naman akong kalokohan. Siyempre, meron ako ritong alam niyo na to kung ano to guys. <laughs> Tawag dito. Alam niyo na to. Wait, ready camera ha.
Ano? Siyempre.
So guys, nag-withdraw na ako sa bangko. Ang winidraw ko lang ay ito, 300k. So pang-invest namin to.
Laki niyan, ah.
Pang-invest namin sa investor mamayang alas 9. So ang oras na natin ay alas 7.
Hmm.
So ngayon guys, ipaprank ko muna si Lola bago <laughs>
Magagalit na naman 'yan. Baliw ka.
bago bago kami bago magpaalam sa investment namin.
Oo, bago tayo umalis.
Bago kami umalis at bago magbabay rito sa pera na to na i-invest namin, ipaprank ko muna si Lola. Kunwari, weng, nakapulot ako pera.
Oh.
Pero pupwesto ka na dun.
Alam ko na 'yun.
Pwesto ka na ron, ha?
Oo.
Tapos, ano, ano mo muna si Lola. So, ang tagal namin nawala, guys, eh.
Oo.
Mga tatlong oras, siguro galit na galit na si Lola. Hindi pa kami, hindi pa kami bumaba sa baba na dito kami diretso sa rooftop.
Ah.
So, sige na, punta ka na ron.
Baba na ako.
Oh.
Sumunod ka na.
Oo, gago, sige na. Wala, prank lang.
Ano? Prank, prank! Soli mo yan! Soli mo yan!
Go.
Hindi! Soli mo yan! Soli mo yan!
Bak, hindi, prank lang!
Soli mo yan! Prank, prank, prank! Soli mo yan! Soli!
Prank nga lang!
O, soli nga! Soli!
Bakit isasoli? Eh, kala ko ba, wag na isasoli.
Soli na, soli na. Huwag na, soli na. Soli na.
Oh, eh, prank nga lang.
Oo, soli na yan. Soli na.
Isoli na to.
O, soli na.
Bakit isasoli nga?
Soli na.
Saan isasoli to?
Ha?
Saan isasoli?
Sa pinagpulutan mo?